Alamin mo yung goal mo. <laughs> So meron nagtanong, ano daw yung mapapayo ko sa mga babae pasampa ng barko?
Ako si G, engineer sa barko.
Ganito kasi yan. Nung time na kadete pa ako, kapasok ako ng isang engine cadet program at may mga kasama kaming babae doon. Sa higher batch namin, meron din mga babae. Ngayon, ang nangyari, habang nasa program kami, nababaltaan lang namin na yung ibang mga babae napapauwi. Yung iba, yung iba two months lang on board, yung iba three months, yung iba less pa doon. Bakit? Anong dahilan? Kasi nabubuntis sila. Hindi ko alam sa kung ano mang dahilan bakit sila nabuntis. Siguro merong Espiritu Santo na bumaba, no? Tapos nabuntis sila, siguro ganon, di natin alam yung kwento, pero wala na tayo doon, labas na tayo doon. So ang lesson doon para sa akin is know your worth, know your limit, know your boundaries pag nasa barko ka, lalo pag babae ka, no? So ito yung tatlong tip ko para sa'yo pagsampa mo ng barko, no? Para pag alam mo tong mga bagay na to, eh ma-achieve mo yung goal mo kung gusto mo bang maging official in the future or makatulong pa sa pamilya mo. Ano ang dapat tandaan mo pagka babae kang pasampa sa barko? Limit. Alamin mo yung limit mo kung hanggang saan ka lang, at dapat alam yan ng mga tao na nakasama mo sa barko kung hanggang saan lang yung limit nila. Biro-biroan, normal biro-biro sa barko, pwede mo sakyan, pwedeng ganito, no? Pero wag naman yung sobra. Pag alam mo medyo foul na at ayaw mo, sabihin mo, no? Wag mo lang kimkimin na, ah, okay lang to, okay lang yan. Wag, kasi dyan nagsisimula yung maliit na bagay na pwedeng lumaki, no? Pangalawang dapat tandaan mo pag babae kang pasampa sa barko, wag oo ng oo. Isa doon sa nakasama ko sa cadetship program, nakausap ko yun kasi nung time na yun, may email na binibigay sa amin sa barko. Yung kasama kong babae nun sa program, nagsumbong sa akin yun. Yung ano niya raw, hinihipuan siya, ganun. May mga bagay siyang ayaw niyang ginagawa sa kanya nung hepe niya. Hindi naman to the maximum level, pero doon na tayo yung ayaw mo. Pagka ayaw mo, sabihin mong wag, ayoko ng ganyan, ganun. Ang nangyari, takot siya magsabi ng hindi, wag kasi daw pauwiin siya. Wag. Pagka alam mong foul, over the bakod na, sabihin mo, wag sir. Pag ayaw pa rin, pumunta ka sa taas, kay tano na siguro. Kung ayaw pa rin, authorities. Okay? Pangatlo na dapat tandaan mo, pag babae kang sasampa sa barko, alamin mo yung goal mo. Ano ba talaga? Isolid mo yung goal mo. Gusto mo bang mag-chief engineer, no? Gusto mo ba maabot yung mataas na posisyon? So kung gano'n naman ang pangarap mo at kung gusto mo, focus ka dun. Maraming distraction sa barko, no? Pagsampa mo dyan, nag-iisa kang babae. Ngayon, pag isa kang babae dyan, madalas dyan, yung buong crew, mababango yan, mga bagong ligo yan. Bakit? Kasi andyan kang babae. Alam mo yun? Tapos, for sure naman, may makatitipuhan ka dun. Or crush. At si crush, pag ikaw kinausap, huwag ka naman masyado kilig. Focus ka dun sa goal mo. Kung ano yung gusto mo. Kung gusto mong, kung gusto mo maging chief engineer in the future, <laughs> so kung gusto mo maging chief engineer in the future, focus ka dun. Huwag ka muna sa ganyan-ganyan, no? Ngayon, kung talagang sa tingin mo siya, the right one, o ano man nararamdaman mo, edi tumigil ka magbarko, maging housewife ka. Pwede rin yung ganong option. Nasa sayo yung decision, di ba? So, tandaan mo yan. Ngayon, para sa akin kasi, yung pagbabarko, ha, hindi dapat forever, hindi dapat for life, no? Dapat maaga tayo nagre-retire. Ngayon, kung ikaw, may nakita ka sa barko na sa tingin mo, katuwang mo sa buhay, edi pwede naman yun. Magdesisyon ka na.
Lugar sa tahimik, agad-agad, no? Mukha ilang buwan na kayo nagkasama. Depende kasi, basta ganun. Dahil nandito ka sa video na to, inaanyayahan ko kayo sumali sa Bagong Marino Group. Ito yung grupo ng mga Bagong Marino. Dito natin itatalakay yung mga gusto nating pagbabago sa mga magiging marino o magiging future engineers in the future, no? Yabang yun, no? Pag-join mo dyan, mag-post ka ng mga experience mo sa barko o sa college life mo para pag-usapan natin. Pwede ko rin yung content at makapulutan natin ng aral. Sa ngayon, wala pa nagpo-post yun. Sumali ka na, baka ikaw pa lang yung una. At kung may nag-post na doon na eleven, yung first eleven na yun, i-raffle natin yan. Merong isang mananalo ng two hundred dollars each day. Joke. So, yung abot lang natin, mananalo ng load, no? Padala natin GCash. First eleven. So, sali na sa Bagong Marino. Tapos tingnan natin yung mga kwento nyo. At lagi nyo tandaan, kayo mga bagong sampa sa barko, hindi madali, hindi masarap magbarko. Eh, dahil andito na rin kami, eh, tinuloy-tuloy na lang din namin. Ngayon, pagsampa nyo ng barko, mahirap talaga, pero kakayanin yan. Focus lang kayo sa goal nyo. Ano ba yung goal nyo? Kaya nyo yan. Tuloy lang ang laban. At kung nakapulutan mo ng aral yung video na to, follow mo naman yan. Lagi mo tandaan, pag kaya nila, kaya mo rin. Boy.